Isusubasta ulit sa Biyernes ng Bureau of Customs ang apat na luxury vehicles na pag-aari po ng mga Discaya na hindi na ibenta sa huling auction noong Nobyembre. Ayon kay Attorney Chris Bendijo, Deputy Chief of Staff ng Bureau of Customs, gagawin ang pagsusubasta sa December five habang isasagawa naman ang public viewing para sa mga sasakyan ngayong araw at bukas.
Pinapaalalahan na natin ang ating mga interested bidders na hanggang the day before lang po, no, or December four yung kanilang submission ng kanilang mga documentary requirements at wala po tayong tatanggapin na walk-in na bidder pagdating po ng araw ng auction.
Tinig po ni Attorney Chris Bendijo, Deputy Chief of Staff ng Bureau of Customs, ibinaba na rin nila ang presyo ng mga sakyang isusubasta kung saan nasa thirty-six point two million pesos na lamang ang Rolls-Royce Cullinan mula sa forty-five point three one four million pesos. Yung Toyota Tundra naman na nasa three point four seven million pesos na lamang, dati ang presyo ay four point nine million pesos. Nasa four point six six nine million pesos naman ang Toyota Sequoia. Dati ay seven point two five eight million pesos habang nasa thirteen point eight million pesos naman ang Bentley Bentayga mula ho sa seventeen point three million pesos. Kung hindi pa rin po maibebenta yung mga sakyan ng mga Discaya ay maaaring ipa-direct offer na lang ang mga ito o di kaya ay wag naman, sirain na lang daw.
Condemnation or sirain na lang talaga yung uh, mga vehicles.
Sayang naman pera ng bayan yan.
It's really an exercise of discretion on the part of the commissioner. No? In fact, we could have dispensed with the auction and went straight to the condemnation. Considering the state of our country, we are in need more of a budget.
Tinig po ni Attorney Chris Bendijo, Deputy Chief of Staff ng Bureau of Customs.